Ah, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay onse ng Oktubre dos mil twenty-five anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas siyete kuwarenta y singko ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado, kaya medyo late, <laughs> walang pasok. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa deny yung, yung request ng mga DUTERTE o ibinasura ng I C C, yung, yung request nila na in-, interim release. Ang title ko po ngayon, mga kababayan, mga minamahal, ay Hiling ng mga DUTERTE sa I C C, interim release, hindi pinayagan. Yan po ano. At uh, wala na, wala nang <laughs> kuwan, wala nang uh, second appeal, wala na patungkol dyan. Final na yun. Nagdesisyon na ang I C C, hindi pwedeng bigyan ng pansamantalang paglaya o pauwiin sa Pilipinas at i-house arrest na lang. Yun ang gusto nila eh, ay hindi pinayagan. Ngayon ay noon pa kasi alam ko na hindi papayagan yan eh. Opo. Pero bigyan ko lang po ng pahapyaw na reason kasi ang ang reason ko po dito na tatalakayin ay yung ginawa niya patungkol sa Diyos. Yun po ang reason ko eh. Pero ang reason talaga dyan, na yan naman ang sinasabi ng mga tao, ay hindi talaga papayagan yan. Kasi nga ay minura niya eh. Minura niya ang I C C, hinamon niya at pinagbantaan. Paano ka papayagan? Una, minura niya. Oh. Walang, walang, kwan yan, walang jurisdiction yan. Sabi niya, oh, walang kwenta yan. O wala silang power. Pangalawa, hinamon niya. Nung bago siya dakpin yan, siguro one week, yun ang final na sinabi niya na uh, sisipain niya o kung huhulihin <laughs> siya o magdala ng warrant of arrest ay pupunitin niya sa harapan o ipapakain niya. Ayan po, pagbabanta po yan eh. Maliban doon sa babarilin niya, noon pa yun. O, makikipagbarilan siya. Sige, subukan nyo, sabi niya eh. O, ay paano siyang bibigyan ng interim release niyan? At yung, yung, ah, uh, ayun, yung hinamon niya at saka pinagbantaan, halos iisang na yan eh. Nung one week <laughs> bago siyang dakpin, sabi niya, hurry up, sabi niya eh. Bilisan nyo, sabi niya, hulihin nyo na ako. Oh. Yan ang mga reason na nakikita ng mga tao. Pero ako, iba po ang reason ko eh. Yung minura niya ang Diyos. Yan o, oh, sinulat ko dyan, pati ang Diyos tinawag na estupido. Opo, tinawag po ni Duterte na ang Diyos ay estupido. Alam niyo ba mga kababayan, mga minamahal? Sinearch ko po ang buong Biblia. Sinearch ko po yan. Nagtiyaga ako kagabi. Kasi nga hindi ako mapakali eh. Wala kahit na isang tao na nagsalita, na nakarecord na ang Diyos ay estupido. Wala po. Kasi nga humahanap ako. Humahanap po ako mga kababayan, mga minamahal. Hinahanap ko po sa Biblia, baka mayroong topic na tinalakay ng Biblia na may nagsalita na ang Diyos ay estupido at nilabanan. Nilabanan ng propeta. Humahanap po ako ng ganun eh. Wala kahit na isa po eh. Alam niyo po, ang, <laughs> ang Biblia po kasi malawak po yan eh. Malawak. Ngayon, kung patungkol po sa Diyos ang pag-usapan, nung na-born again ako, hinahanap ko na po ang mga reason bakit ito ang pinag-usapan, ito ang topic, ito ang sinabi ng propeta. Bakit ganun? Ay kasi nga kung ano ang problema, kung ano ang sinasabi ng mga tao, o ano ang tinatalakay, o ano ang napapag-usapan, yun din ang tinatalakay po ng mga propeta. Opo. At hindi natin pwedeng kunin yung sinabi noon ay i-apply mo dito. Hindi pwede eh, kasi nga doon niya sinabi yan nung ganun ang problema. Bibigyan ko lang po kayo ng, ng halimbawa ha, para hindi po kayo maligaw.
Para hindi kayo malito kung nagbabasa po kayo ng Biblia, ang unang sinabi kasi nung una, God created the heavens and the earth. Yan po. In the beginning, God created the heavens and the earth. Kasi nga ay, ay baka hindi maniwala eh, hindi ba? Baka hindi maniwala ang tao na Diyos ang gumawa. Okay. Pagdating dito ngayon sa marami ng tao, hindi ba? Nung dumami na ang tao, ay siyempre hinahanap nila ang Diyos eh. Gusto nilang makipag-usap sa Diyos eh. O gusto nilang sumangguni sa Diyos, pero nga napalayo ang tao sa Diyos eh, dahil sa kasalanan. Opo. Hindi po kasi nakikisama ang Diyos sa mga makasalanan. Tumatalikod siya. Yan, hinahanap kayo nila. Kaya gumagawa sila ng mga anito at yun ang sinasamba nila. Okay? Noon yun ha. Nga, ngayon, ang propeta ngayon ay sinabi doon sa mga tao, there is only one God. Ayan po, <laughs> hindi ba? Kaya sinabi na there is only one God. Kasi nga ang iba sumasamba na sa anito eh. Kasi nga ang hirap sumagot ng Diyos. At yun nga, hindi makikisama ang Diyos eh. Kung nakikita ka na walang hiya ka eh. Ganun po yan. O gumagawa ka ng kasamaan, lumalayo po eh. O, kaya ang sinabi ngayon ng Diyos, o ng, ng opo, ng Diyos sa pamamagitan ng propeta, ang sinabi kay Moses, there is only one God. Ayan po ha, para sagutan yung dumadami kasi ang mga anitong na kung tawagin nila ay mga Diyos. Ayan po, no? Ngayon, pagdating naman dito kay Kwan, kay, kay, kay Haring David, hari po yan ha, at naging superpower po noon ang Israel. O parang Amerika, parang U S, naging superpower. Ang problema noon ng tao, o ang sinasabi ng mga tao, there is no God. Yan po ang sinasabi. There is no God. Walang Diyos. Hindi ba? At hanggang ngayon, mayroong nagsasabi na ganyan. Hanggang po ngayon na hindi siya naniniwala sa Diyos. O, Kaya sinagutan po yan. Sinagutan po ng Diyos yan sa pamamagitan ni King David. Ano po ang sabi ni King David? The fool has said in his heart, there is no God. Ayan po, the fool has said in his heart, there is no God. Ayan po. Para sagutan yung, yung, yung mga tao na nagsasalita na walang Diyos. Ay ngayon, mayroon bang nagsabi na estupido ang Diyos? Ay mayroon na ito nga oh, sa harapan natin, hindi ba? Right in our own very eyes, hindi ba? Harap-harapan po eh, sinabi eh. Pero bakit walang sinasabi ang Biblia? Kasi nga walang nagsasabi noon eh, na estupido ang Diyos eh. Wala. Siya lang. Hindi ba? O, sabihin nyo na sinungaling ako, ay siya, ay sinabi niya yan, hindi ba? Nagmagaling siya, eh, hindi ba? Para ipakilala sa mga tao siya ang magaling. Pero paparusahan siya ng Diyos dyan. Paparusahan siya. Ako, sigurado ako dyan. Kaya nga yung ganyan nangyayari. Oh. Ano ba ang, okay, adi, aminado man kayo na may nagsasalita noon hanggang ngayon na there is no God. Oh. At aminado din kayo na yung mga anito, <laughs> hindi ba? Mga anito. Ako, nung bata ako, nakakita ako niyan eh. Oh. Sumasayaw sila yan, kumakanta. Oh. May mga ritual yan. Ah, ay, ay ano ka ko yung ginagawa <laughs> na yan. Hindi ba? Kasi kung may sakit, doon sa baryo namin, mayroon nung nag-aanito eh. Oh, nawawala naman yung sakit. Gabi, ginagawa yan. Nakita ko yan. Oh, pero nakakatakot din kasi yung mga sayaw nila iba eh. Opo, <laughs> oh, kumakanta. Opo. Pero ang nakakatakot yung Latin yung kwan nila eh. Yung salita nila, hindi <laughs> namin maintindihan eh. Binabantayan namin eh, mga bata kami eh. Ayan po ano, para sabihin ko lang sa inyo na mayroon talagang yung iba ay sumasamba sa mga anito. Oh. Ah, pero ngayon ay sa makabagong kwan po, sa makabagong panahon, o dito sa New Testament, halos wala na yun. Hindi na dinidiscuss yun. Yung uh, there is only one God. At saka hindi na din dinidiscuss yung, yung the fool has said in his heart, there is no God. Bakit po? Ang problema kasi ngayon ay ang sinasamba na ay pera. Yan po ang problema. Kaya sa New Testament, talagang binanggit na talaga, binanggit yan ng Biblia The love of money is the root of all evil. Yan po ang sinabi. O, wala akong makita na yung, yung nga, yung may, may magsasalita na God is stupid. Wala eh. Kaya hindi sinasagutan. Kaya wala akong makita ngayon na ano ba ang sabi ng Diyos kung sinabihan siya ng stupid siya. Ay wala nga eh. Pero ako alam ko na paparusahan yan. Ang pinipilit ngayon ng Biblia sa New Testament, sa Timothy ata ang nakasulat eh, sa Timothy. Oh, the love of money is the root of all kinds of evil, in which many have abandoned their faith. Oh, ayan, hindi ba? Inabandon na na yung mga faith, hindi ba? Oh. Wala na, wala nang faith, <laughs> hindi ba? And naniwala sila doon sa mga sari-sari mga palatuntunan, hindi ba? Oh, at yun nga, they pierce themselves with many sorrows. Ayan po. Nagkakaroon sila ng maraming sorrows, yung mga pighati. Hindi ba? Ganun po ang nakasulat. Because of the love of money. Ngayon ay ito na, naipaliwanag ko na po ano, na bakit nakatakda na po yan. Opo, nakatakda na yan. At walang magagawa yung, yung, yung mga attorney niya, mga, mga kayamanan niya, o yung mga, mga patutsada nila. Wala eh, hindi uubra yan ah. Kasi nga ay Diyos ang sinabihan niya eh, na estupido eh. At ang, mas, at ang masama pa dyan, yung, yung mga pumalakpak dyan. Opo, ay tuwang-tuwa siya kasi pinapalakpakan siya eh. Kasi nga, naipakita niya, henyo siya eh. Na siya ang matalino. Naisip na yon. At mind nyo, ano, ito, kasi ang, ang sabi po ng mga born again noon, hindi naman Diyos yun eh. Yung sinabihan niya ay, ay hindi po. Ang talakay po doon ay creation eh. Ngayon, bilang isang born again, kung talagang born again kayo, pag tinatalakay ang creation, wala nang ibang tinatalakay dyan kung hindi yung gumawa ng langit at ng lupa. At yun ang sinabihan niya na estupido dahil bakit nagkaroon ng ahas? Bakit hinayaan na may ahas? Oh, matalino siya, hindi ba? Yun ang pinapakita niya. At alam ko galing yan kay Quiboloy. Marami pong ganyan na mga pastor na nagpapanggap eh, na matalino eh. Oh, na bakit nga ganun ang naisip nila? Bakit ganun ang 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 nangyari? Ayan po eh.
Ngayon, para mabilis tayo, ang sinasabi ko po dito, nakatakda na yung ganyan. O, ilan ba ang taong magsalita niyan ay hindi natin alam. O baka siya lang. Sa buong buhay natin, siya lang. Ay adi, sisinuhin siya ng Diyos. O, sisinuhin siya. O kaya pagbabayaran na yan. At kaya nga ang sinasabi ko, may mga tao na nakatakda. Sinasabi ko po dito, yan ang napag-aralan ko sa Biblia. Kaya nga marami po ang ibig sabihin eh ng Biblia. Kung sinabi nung ito ha, napalaban po ako sa mga kwan, yung, yung, yung mga born again na hindi mawawala ang, hindi mawawala yung kwan, yung, yung uh, once saved is always saved. Ay putis ka ko yan, hindi ko naman alam yan eh. Oh, pero pinipilit nila ako. Ay pero kasi born again ako sa Saudi. Walang ganyang topic sa amin, wala. Ayan din, di, dito rin sa dyaryo, o noon mag, makikipagdebate ako dyan sa comment section ng dyaryo eh. O, napalaban ako dyan, halos taon. Opo, halos hindi na ako makatulog. Once saved is always saved. Ang sabi ko, naniniwala ako dyan. Pero yang kako mga nakatakda yan. Pero mayroon din <laughs> kako na nakatakda kung papaano may itinakda na ganun kay Paul na sabi niya ay ako ay pinili eh. Chosen vessel siya eh. Makakaiwas ka ba doon kako? Hindi ah. Ngayon, yang once saved uh, is always saved, sila yan kako kasi wala silang magagawa eh. Pinakamakapangyarihan ang Diyos kako nyo. Pwede siyang pumili. Hindi ba? Halimbawa, ikaw ang, ang pinili niya, ay pwede ka. Once saved is always saved. Oh. Kasi nga ako naniniwala ako, may itinakda. At yan ang sinabi ni Jesus Christ patungkol doon kay Judas. Nung tinanong si Judas, ah, si Jesus Christ, tinanong si Jesus Christ, bakit nga ganun? Bakit si Judas na disipulo niya, na inaralan niya, pero ganun ang nangyari? Ay sabi niya eh, kwan eh, uh, yan ang nakasulat eh, sabi niya eh, so that the scriptures might be fulfilled, sabi niya. Oh, adi nakatakda na yun, <laughs> hindi ba? Wala siya magagawa. Nagsisi nga siya eh. Nagpakamatay siya eh. Pero ay talagang ganun eh. Ganun ay ang Diyos po ang pinakamakapangyarihan eh. Hindi ba? Oh.
Punta na po tayo dito sa Bible verse. Proverbs thirteen verse three. He who guards his mouth perseveres, uh, preserves his life. But he who opens wide his lips shall be dis- shall have destruction. Ayan po. Yan po nakasulat, ano? He who guards his mouth preserves his life, but he who opens wide his lips shall have destruction. Ayan po. At yan ang nangyari kay Duterte, hindi ba? Sumubra po eh. Yung pag-open niya ng kanyang bunganga, hindi ba? Sobra na eh. Oh, God is stupid, sabi niya eh. Ay, problema niya yan. At saka yung mga pumalakpak dyan, problema yan kasi umaayon kayo eh. Ngayon, kung siguro ay swelduhan o pinapasahod ng Malacanang o ng gobyerno, baka pwede pa na ma-exempted sila. Pumalakpak sila para lang just for a show, hindi ba? O. Pero sa kalooban nila ay tika muna, ay bakit? O, di ba? Ganun po eh. Ako nga, nung, nung una ko narinig diyan, kinilabutan po ako eh. Na baka may mangyaring masama sa Pilipinas. Kasi presidente siya eh. Ngayon, pwede niyang madala yan sa... Ang iniisip ko nga noon, eh, baka bumagsak ang gobyerno eh. First Corinthians uh, chapter three verse nineteen, For the wisdom of this world is foolishness with God. For it is written, He catches the wise in their own craftiness. Ayan po ang nakasulat. Hindi ba? For the wisdom of this world is foolishness in God's sight. Foolishness lang yun. Yung sinabi ni Duterte na God is stupid. Foolishness lang yun. Of course, wisdom po yan eh, na, na nanggagaling po dito sa kwan eh. Demonic yan eh. Hindi ba? O earthly wisdom. Yung earthly wisdom natin dito is just a foolishness in God's sight. Ayan po. As it is written, He catches the wise in their own craftiness. Ayan, kasama niyan si Quiboloy. Alam ko kasi, yung mga sinasabi ni Duterte patungkol dyan sa Diyos, nanggaling yan kay Quiboloy. Nanggaling yan. Kasi yan ang spiritual advisor niya. At nagtataka naman ako dito kila Eddie Villanueva, bakit pumapanig sila? Ay alam ko nag-aaway-away yan eh. Oh, nagtataka ako sa Iglesia ni Cristo, bakit pumapanig sila?
Bakit po ba, hanggang ngayon po, ang Iglesia ni Cristo pumapanig po kay Duterte? Bakit? Ay nag-aaway po yan si Quiboloy at saka yung kwan eh, yung I N C. Ayan po, hindi ba? Kaya nga wala eh, walang kwan eh. Hanggang po ngayon ha, hanggang po ngayon, kaya ito nga si si Eddie Villanueva, questionable ito sa akin eh. Oh. Kung talagang born again siya, alam niya na yung mga pinaggagawa ni Quiboloy, hindi tama yun. Ay bakit papanig sila dyan? Oh. Hindi ba? Papanig sila sa mga gawain ni, ayan, itataas ko lang po ha, ng mga Duterte, hindi ba? Oh, God is stupid, ay problema nyo yan, hindi ba? At yan na nga, yan na nga, hindi papabayaan ng Diyos na hindi pagbayaran yan eh. Pagbabayaran nila yan. Oh, at ito na nga, si Joel Villanueva, hindi ba? Si Joel Villanueva, ayan, nauungkat na. Nagsalita si, si Conchita Carpio Morales, yung ombudsman dati, ay sinuspindi ko na yan, sabi niya eh. Oh, perpetual na hindi makakandidato yan, tanggalin sa opisina yan, at legal po yun. Ang ombudsman po, isa yan sa power ng ombudsman to suspend. Kahit na, kahit na to suspend lang eh. May power po yan. Pag nakita niya talaga na matindi ang mga ebidensya at mabigat yung mga ginawang kalukuhan, kaya niyang isuspindi yan. Of course, itong, itong mga senador, may power din sila yan. Yung ethics committee nila to suspend. Pero palagay ko, tatlong araw lang, limang araw. Palagay ko lang ha. Oh, pero ito si Conchita Morales ay baka, kung ako ang tatanungin, ano, within six months without pay, dapat ganun ang power niya. Ay hindi nila in-implement eh. Oh. At ngayon nga ay namumroblema na. Hindi ba? Oh. Kasi kasama sila yan eh. Sa mga Duterte, yung D D S. Oh. Kaya nga, kuan eh, yung, naku po, wala na tayong oras. Psalms fourteen one, verse one, ano?
The fool has said in his heart, there is no God. They are corrupt. They have done abominable works. There is none who does good. Okay. Ito po ha, wala na kasi akong makita eh na may tao sa Biblia na nagsalita, God is stupid. Ito na po ang pinakamalapit. Yung ang sinasabi ng tao ay walang Diyos. Yan na po ang pinakamalapit. Pero mas malala po yung sasabihin mo na God is stupid. Ano? Pero ito nga eh, ang tawag dito ni David ay uh, kwan, sira ulo. The fool has said in his heart, there is no God. Ayan po. Oh, at ito, kung, kung ipagpapatuloy ko po ito, there is none who does good. Kung ganyan po ang mga tao, ano? Kung ganyan ang mga tao at saka they have done abominable works. Ayan po ano, sila ang mga gumagawa ng kalukuhan, yung nagsasalita ng there is no God. Opo, kasi nga ay may nakasulat din na uh, the fear of the Lord is the beginning of wisdom and the knowledge of the Holy One is understanding. Ayan po. Ay ngayon, kung sasabihin mo na there is no God, ay wala kang understanding, wala kang wisdom. Yan po. Kaya gagawa ka ng mga kalukuhan at saka wala kang magagawa na kabutihan. There is none who does good. Ay lalo na yan kung ang sinabihan mo ang Diyos mismo na sinabihan mo ng stupid. Hindi ba? O kayo po ang mag-decide, hindi ba? Yan po ang, ang nilalakad ko dito. Talagang nakatakda na yan. Wala na tayong magagawa dyan. Wala na. Kasi nga doon sa sinabi niya, grabe po yun. Oh. God is stupid. At ngayon, ay yun nga, pinagtatanggol pa nga noon eh, na, ah, sir, hindi naman Diyos natin ang sinabihan yan eh. Ay bahala kayo dyan. Hindi ba? Bahala kayo. Kung ganyan ang paniwala nyo, ay okay lang. Hindi ba? Sir, ibang Diyos yun. Oh, ay bahala sila. O kaya, na ang sabi pa ng iba, na misinterpret o na na kwan, yung iba ang ibig sabihin. Hindi ganun ang ibig sabihin. Ay bahala kayo ah. O. Ayan po ano. O sige po at hanggang dito na lang po ano. At dalangin ko po sa Panginoon, mga kababayan, mga minamahal, sa ating pakikinig ay nagkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.